Lots of people messaging.
Good morning mga idol.
11367 931.
Dito tayo ngayon sa Greenfield, Mandaluyong, Ortigas.
Play.
Ayan o, TV5 mga lodi oh. Ayan. Punta tayo Makati. Yan, TV5 na yan, yan, yan. Yung may malaking bula na kulay pula. Ayan oh. <laughs> Nag-iidsa tayo mga lods. Tingnan natin kung traffic. Punta tayo ng Makati. Yan, ito yung ano, Sheridan. Makati tayo mga lods. Yan. Buti nga dito sa pag-umaga, dito walang traffic eh. Sa loob ng Mandaluyong. Ah, sa labas pala. <laughs> Pero, yan, pagdating mo EDSA, yun na. Isa ng traffic mga lodi. Yan o. Tayo sa ilalim ng ano. Akyat tayo ng EDSA. O, siga ako. Oh, madali oh. Sigak yan eh. <laughs> Madali ka. Dahan lang. Smooth. Smooth lang tayo. Diba mga lods? Ganda ng signal light niya. Kaso China yan. So, Paul ano yan, maganda yan. Paul electric yata yan. Gaak, gaak, gak na yan. GK, GC. <laughs> Yun, no? Yan. Ito mga lods. Papasok tayo ng underground ng Mandaluyong. Yan, oh. Oh, di ba? Kaya tayo ng EDSA. Southbound, southbound mga lodi. Papuntang Makati. Saka dito may ilaw, no? Ano? Liwanag, oh.
Yan. Mandaluyong na to dito mga lods. Pag dire-diretsuhin mo ito, ano na to? Diretso ng Rotonda ba? Ng Mandaluyong City Hall. Pero kanan tayo, EDSA tayo. Ano oras na? Ano ngayon mga lodi? Monday. Monday, petsa ngayon. 14. Oh, 13. Yan lang. Traffic na pa EDSA mga idol. Yun oh. Yan mga lods, EDSA na tayo. Yun oh. Medyo maluwag pa dito mga idol. Doon mamaya sa Guadalupe. Medyo masikip na yan doon. Pag ganitong oras. Yan. Yan, medyo maluwag pa mga idol. Oh. Guadalupe. EDSA Guadalupe. EDSA Guada. Guadalumpur. <laughs> Luwag pa. Doon yan mamaya sa ano, Rockwell. Maluwag EDSA ngayon ah. Himala. Sabi nga na himala. Walang traffic. Swerte. Luwag mga lods oh. Galing Unilab Greenfield. Sa Ortigas ha. Hindi doon sa parting south. Ito, luwag oh. Diba?
Ayun na, mga lods. <laughs> Ito na. Andito na yung buntot. Pero liliko na tayo dyan sa Jupiter. Mandaluyong, Makati. Hanggang doon na yan. Hanggang Muwa na ito. Hanggang Ayala, Makati doon. No? SM. Baka hanggang Pasay na ito eh. Yan, traffic na mga idol. Usad pagong na yan, no? Yan. Yan. Usad pagong na yan mga lods. Hanggang doon yan. Pasay na. Ano pa lang to? Yun, Rockwell pa lang mga lodi. Rockwell, oh, mag-traffic hanggang SM Ayala. Gagalaw yan hanggang Magallanes. Pagbaba mo dun sa akyat mo ng Magallanes, pagbaba mo papasay na. Yun na. Isa na naman traffic. Hanggang Muwa na yun, Pasay Rotunda. <laughs> Yan haba oh. Haba nito. Yan. Mahaba-haba mga idol oh. Ang galawan oh. Konti galaw lang ano, usad pagong na ayun, dulo. Yan. Haba niyan. Yan oh. Oh. Usad-usad pagong-pagong na tayo mga lods. <laughs> Traffic eh. Yan. Masikip-sikip na ito. Rockwell pa lang tayo mga idol. Pero liko na tayo dyan mamaya sa ano, Jupiter. Dahil sa unahan lang oh. Jupiter o Gil Puyat Avenue. Dahil Jupiter lang tayo mga lods. Kaso traffic din yan dyan eh. Dahil okay lang yan. Hanggang doon sa corner ng ano, Makati Avenue. Oh. Sabi na, usad-usad tayo, pagong-pagong tayo.
In Philippines. <laughs> Mabanggaan pa kayo dyan. Ooh, malapit na tayo mga idol. Liliko na tayo ng ano, Jupiter. Katabi ni Mars. <laughs> Jupiter Street. Jupiter Ave. Dire-diretso Metropolitan. Dire-diretso sa Subil Ruas. Yun. Ganda ng service ng pulis, oh, mga idol, oh. Laki ng gulong, oh. Yun, oh. Ay, hindi pulis yan. Master Rider. Yun. Ah, pulis nga. Highway Patrol Group. HPG. Traffic.
Strawberry, peaches and cream, blackberry soda, cruising in the Benz round the city. Your lips on mine, Texas summer nights, feeling the
Yan, umusad ka naman mga idol. Traffic na mga lods. Yan, magalaw-galaw. Lapit na. Kakanan na tayo sa Jupiter. Makati na to mga idol. Buendia. Kanan tayo ng Jupiter. Kahit traffic, umusad-usad kunti. Pa ganyan-ganyan lang ba? Usad-usad kunti. <laughs> Yeah, ganito naman dito lagi, may umaga.
Highs and the lows, the good times and the bad times.
Galing ka norte. Yan.
Reminiscing on the sweet moments of
Yan pa lang sa Guadalupe. Traffic na yan dito. Hanggang Mall of Asia na.
You already know.
It's over.
Yeah. Yo, it's another one. But this time, she's spitting them bars, y'all.
We got what you want, you got what you need. Songs and shout outs, request line, please. We don't tease, just send it over to the digits. Save it on your phone, type the message, then send it. Put it on speed dial, and we'll make it worth your while. You stuck in traffic, you're in denial.
Yan. Lapit na tayo.
Don't stress.
Dito sa EDSA.
Quest, we'll give you the best. Don't settle for less. So we'll keep you company.
Yan mga lods.
All these songs are free. 'Cause you a monster, Manila's hot as we be.
Buendia na ito mga lodi.
It's over.
Sober.
Yeah, you already know.
Like, comment, share.
Art 91. Follow, like, share, retweet. We taking over.
The Monster is on Viber and Telegram. 0961-1367-931. The Monster Text Line.
Yan mga lods. Liliko na tayo dyan. Jupiter na tayo. Iwasan na natin tong EDSA. Pati sa taas, traffic mga idol oh. Ayan, kung galing ka ng Kalayaan yan, BGC. Ayan, baba ng ano, baba ng Buendia. Diyan, Gil Puyat. Usad Pagong din yan dyan. Mas malala yan din sa taas. Kung dito sa EDSA, medyo galawang ano pa dito. Medyo mabilis pa yung galawan. Yan sa taas. Mabagal ang galawan dyan. Pag galing ka BGC, Kalayaan. <laughs> Baba ka na Makati.
Yan mga idol. Tamang traffic lang to sa umaga mga lods. Ortigas to Makati. Yan oh. Yan, Jupiter na tayo mga lodi. Bel Air Village. Yan, village yan mga lods. Yan oh, maluwag ang Jupiter oh. Doon mamaya sa Mars, baka traffic <laughs> doon sa Mars. Ano, luwag. Pero pagdating mo doon ng corner ng Makati Avenue, wala na. Traffic na naman yan doon. Alam ko na yan eh. <laughs> Yan, mga idol, maluwag. Yun, no? Jupiter na to mga lods, maluwag na. Yan. Makati na tayo mga lodi. 30 minutes galing Ortigas itong oras.
Time living in your glass house, I'm outside.
Okay na, hindi na masama.
Looking in a big blue to hurt me, you make me cry.
Hanggang dito lang mga idol.
Smiling
Medyo mahaba-haba na yung video natin. 18 minutes. Mula Ortigas mga idol, oh. 18 minutes nga. Ortigas, Greenfield. Papunta dito sa Makati, Jupiter. Oh. 18 minutes, 22 segundo. Oh, hindi na masama, di ba? Tama lang, tamang traffic lang kahit traffic kanina doon. At least, usad-usad yung EDSA. 18 minutes lang. Oh. Pero pag walang traffic sa EDSA, mga 5 minutes dito ka na eh. Jupiter eh. To Ortigas. <laughs> Galing Ortigas. Eh medyo traffic eh. Kaya 18 minutes pwede na rin. Okay na. Dito lang mga idol. Bye-bye.